Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings ng ating Lucky Stones and Amulet, which is Evil Eye Amulet, makikita niyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan na po natin kung ano ba ang mensahe sa'yo. Water signs, Cancer, Pisces, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have rejection. So, ito siguro yung kinakatakot ninyo ngayon. So, ito yung mga fears ninyo na ma-reject kayo. We have alchemy. Okay. So, kasi, ayan o, mababa, nakikita ko naman dito, mababa naman yung chances na ma-reject kayo. Water signs. Kailangan nyo lang talagang pagbutihin dito. Ayan o. And we have sexuality. Ayan po. So, give your best sa mga ginagawa ninyo. At saka, wag nyo tong isipin. Yung iba sa inyo, kaya din hindi kayo natutuloy, sabihin natin, or hindi nagpo-progress, nagpo-pursue yung mga binabalak ninyo. Kasi una pa lang, iniisip nyo na kaagad yung negativity. So, na-attract nyo siya. Ayan. Maniwala kayo sa sarili ninyo. Believe in yourself. Yan po yung kailangan ninyong gawin. Yan yung kailangan nyong itatak sa inyong isipan. Na you are deserving, you are capable. So, tingnan pa po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin for water signs? Water signs. Mag-ingat lang kayo dito, water signs, kasi nafe-feel ko talaga, lapitin kayo ng mga may bad intention na tao. Oo, kaya mag-iingat kayo dito. But actually, madaming naiinggit sa inyo. Could be some of you sa sex appeal ninyo, ganyan. Kaya, yun. Then also, iwasan nyo din na, sabihin natin, baka kayo to, baka may na-reject kayo na tao. So, yun yung nakakatakot kapag mayroon kayong na-encounter na tao na obsessed sa inyo, water sign. So, pwedeng merong gawin sa inyo yung taong yan. So, protect yourself. Okay. Tingnan natin. We have healing waters. So, ayan po, tubig ang makakatulong sa inyo para maprotektahan nyo din yung inyong sarili. So, every time na kunwari umiinom kayo ng one glass of water, lagyan nyo yun ng intention, lagyan nyo ng affirmation. Intention na yung tubig na to ay makakagaling sa akin, yung tubig na to ay pinoproteksyonan ako or poproteksyonan ako. Yan. Sa masasamang mga ganyan-ganyan. Yun yung gawin ninyo. And also, ayan, lagi kayong parang ito, pag may nakakausap kayo tapos mabigat yung energy ninyo, nakikita ko sa inyo dito, hindi nyo lang maghilamos. Yun yung gawin ninyo.
Para hindi kayo masyadong maapektuhan. Kung hindi naman kaya ng hilamos, iligo nyo talaga yan. Mag-take kayo ng shower. Water signs. So, tignan natin pagdating po sa iyong trabaho, negosyo, kaperahan, at love life. Tignan natin, spirit guide, kamusta po ang trabaho? Kamusta po ang career ni water signs? Career po ni water signs, spirit guide, kamusta po ngayong araw na ito? Knight of Pentacles. So, yung iba sa inyo dito, ayun, naghahanap ng trabaho, natatakot kasi baka ma-reject. Meron din naman po dito, sinasabi sa inyo kasi ni universe, kailangan nyo talagang umalis. Kailangan nyong lumayo kung gusto niyo ng stable na trabaho. So, pwedeng may trabaho nga kayo pero alam ninyo na hindi siya pang matagalan. Could be 6 months, 6 months lang, ganyan. O kaya yung iba nga sa inyo, on call lang yung trabaho ninyo. So, kaya yun, kung gusto nyo daw ng mas stable na work, hanap kayo sa ibang lugar. Yun yung kailangan ninyo. So, ayan, tingnan natin. Meron naman dito, sobra naman kayong pinagkakatiwalaan talaga, water signs, pagdating dito sa trabaho. Tignan natin pagdating naman po sa negosyo, we have Seven of Wands. Ayan. So, pagdating din dito sa negosyo ninyo, ayun, ang daming nangungutang. <laughs> Pero kailangan talaga marunong kayong tumanggi. Ayan po. And also, parang ang dami din kasing mga temptations dito sa negosyo mo. Sabihin natin, gusto nyong magdagdag ng mga products. Parang ganyan. Pero kulang pa talaga kayo sa puhunan. Kung may makakausap naman kayo, water signs, na sige, kuhanin mo muna yung products pag nabenta mo, tsaka mo na lang ibigay yung bayad, ganyan-ganyan. Pero kung wala, wag nyo nang munang ipilit kasi ang mangyayari, paano pag hindi nyo naman nabenta yung products na gusto nyo na yon, di ba? Baka mamaya kayo lang yung may gusto, hindi naman pala gusto ng mga clients ninyo. So, maiipit kayo dyan. Kaya relax-relax muna kayo dito. Ubusin nyo muna yung mga paninda ninyo. Ubusin nyo muna yung products ninyo dyan. Yan. Yan muna yung i-market ninyo. Water signs. Tignan natin ano pa yung mensahe para sa'yo. So, ayan na, medyo ingat ka lang din talaga dito sa mga hindi mo pinapautang. Dito yan lumalagay, oh. Kasi ayun, every time na may nare-reject ka, may nag-e-evil eye sa'yo. So, ayun, kung gusto ninyo, ayan, para gumanda din yung takbo ng negosyo ninyo, you can buy citrine stone o kaya naman ng evil eye amulet. Ilalagay nyo lang yun sa store ninyo para yun yung makasagap ng mga ano, ng mga nagsasabi sa inyo ng mga kung ano-ano. Water signs, ayan. Tignan natin pagdating sa money. We have Knight of Wands, ayan. So, pagdating naman sa money mo, ito, wala kayong inuurungan talaga, water signs. Lahat ng pwedeng pagkakitaan, tinatanggap ninyo. And also, pwedeng meron din po kayo ditong pinagkakaabalahan, oh. Ayan, pwedeng meron kayong, I don't know, registration yung narinig ko dito. Hindi ko alam kung ano yon. Pero ayan, baka nag-register kayo into something. Tapos, parang sabihin natin, you are hoping na mabunot kayo, ganyan. Could be raffle ito or something. So, ayun, Umaasa talaga kayo dito na magbabago yung buhay ninyo. But syempre, samahan nyo din talaga ng sipag at tiyaga yan. Hindi pwede na puro dasal lang tayo ng dasal, wish lang tayo ng wish. Kailangan may, di ba nga sabi, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Totoo talaga yun. Kaya naman, kilos-kilos din talaga tayo. I know, marami sa inyo, madami na kayong sinacrifice, halos lahat binigay nyo na. Pero kasi minsan, yung pinagtutuunan natin na isang bagay na gustong-gusto nating makuha, pwede kasi na hindi talaga yun para sa atin, water signs. Kaya, hindi siya nagpo-proceed or I mean, hindi siya nagkakaroon ng progress. Diba? Kaya ayun, kaya minsan may mga rejections tayo na nare-receive kasi nga, hindi para sa atin yung bagay na yun. So, hanapin nyo, tingin kayo, lawakan ninyo yung isipan ninyo, lawakan ninyo yung paningin ninyo para makita nyo talaga. Or sabi nga, baka nga hindi mo naman talaga kailangan tignan kung saan man eh. Pwedeng na within, nasa iyo na mismo kung ano ba yung hinahanap mo. Nasa iyo mismo kung ano ba yung life purpose mo, yung pagkakakitaan mo. So, if you have talents, you have gifts, ayan po, pwedeng magamit nyo yan talaga. We have Queen of Pentacles. So, pagdating naman dito sa relationship ninyo, sobrang secure naman kayo dito. Wala na kayong mahihiling pa, water signs. Ramdam na ramdam nyo talaga yung security and also yung, sabi natin, yung iba sa inyo, yung pagiging practical po ng inyong partner, ng inyong asawa. So, tingnan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay water signs, Cancer, Pisces, Scorpio. Kuha tayo ng isang love card. We have Hand of Cards. Ayan. Yung iba sa inyo, yung iba sa partner ninyo talaga, water signs, magaling sa negosyo. So, kung kayo, ayan po, hindi kayo, sabihin natin, pag nagnenegosyo kayo, pwedeng nalulugi. So, mas maganda kung meron ka talagang kasama. Ayan, at kasama mo talaga yung taong mahal mo. Tignan mo, magpro-progress, magiging successful yung business na itatayo ninyo. Hindi ko alam kung ano yung meron <laughs> sa inyong dalawa, pero yan yung nakikita ko. Maganda yung energy. Siguro kasi you complement each other. Kaya ganyan. Tignan natin, pagdating po sa Love Life Spirit Guide, kamusta pa po si water signs? Cancer, Pisces, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have love language. Ayan, loving words hold great power. So yun, kasi pag nanghihina ka, water signs, itong person mo, siya yung nagpapalakas sa'yo. Meron din naman dito, iba yung way ng pagsasabi ng person mo, pwedeng pagalit. Pero more on nakikita ko kasi dito, malambing yung person mo, water signs. Or maybe for some of you ha, kung maghahanap kayo ng tao talaga, <laughs> maghahanap talaga, no? Siguro ito yung qualities na dapat ninyong hingin kay universe. Ito yung hilingin ninyo na energy, no, not energy. Kung hindi, characteristic, ganyan, ng person na mamahalin mo or na ibibigay niya sa'yo. Kasi pwedeng water signs, ito talaga yung kailangan ninyo. Kasi marami kasi sa inyo sensitive kayo, hindi ba? So, Ito oh, kapag ganito yung naging karelasyon ninyo, talaga magiging successful kayo. Mapababae man kayo, lalaki, anumang gender ninyo. Pag meron talaga laging tao na, sabi natin in times na nanghihina ka, may tao na nagsasabi sa'yo na kaya mo yan, yung alam mo yung supportive siya sa'yo. Kahit true words yan, napakalaking bagay na yan. So, ito yung lucky numbers ninyo. We have number 13, 25, and number 4. So, yan lang po yung mensahe sa'yo, water signs. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye!